Yan, magandang gabi po mga ka-listeners. Sa oras na ito, uh, mag- ang vlog ko po ngayon, tatalakayin ko po ang isang uri ng laboratory examination na ginagawa sa mga similya ng lalaki. So, etong vlog ko po na ito ay maka- para makatulong po sa lahat ng mga kalalakihan para sa mga tanong po nila tungkol sa similya, at kung ang iba ang purpose po ninyo ay wag na po kayong manood. For knowledge purposes only, for educational purposes only, para matuto lang po kayo. Ang semen analysis po ay tinatawag din pong uh, semen analysis or semen evaluation. Isa po itong uri ng laboratory test ginagawa sa laboratory or sa ospital na para malaman yung mga parameters ng semilya ng isang lalaki. Yung parameters, yung nilalaman, kung gaano karami, ano yung itsura, ano yung bilang. So mamaya malalaman nyo po, isa-isahin ko po. Ang test po na ito ay kadalasan ay isinasagawa uh, para malaman kung ang isang lalaki ay may kakayanan ba na makabuntis. Okay, na ito po ay uh, pinapagawa ng mga doktor sa mga kalalakihan kung ang mga lalaki ay nagpa-check up dahil at least one year na po silang nagtetry ng kanyang misis para sila ay makabuo ng bata, pero hindi pa rin sila makabuo. So, yan po yung isa sa pinapagawa ng mga doktor. Ang analysis po na ito ay may iba't ibang okay, nilalaman. Itong similya, yung puti na kadalasan nasa five milliliters lang po or mahigit pa na kulay uh, uh, grayish white. Pagawa na po kami dati ng asawa ko ng analysis. I think dalawa hanggang tatlong beses na po ang nangyari. So, ikikwento ko lang po kung ano yung nangyari. So, sinabihan nga po siya ng doktor na magpagawa ng semen analysis. Tapos, ayun, um, nung araw ng pagpunta namin sa ospital, well, dito kami sa ani Bulacan area, sa Skyline kami nagpagawa. Nasa around eight hundred po ang binayaran namin that time. Tapos, kung may PhilHealth, may discount. Okay po. eight hundred to one two ata kapag ka walang discount, one thousand two hundred. So, ang ginawa sa amin, pumunta kami sa laboratory, nagbayad kami sa cashier. Tapos, nung nakabayad na kami, binigyan nila kami ng cup or lalagayan, speci- specimen bottle. And then, pumunta na kami sa isang room sa ospital.
Ha, tapos, uh, nilock namin yung room and then dun siya nagsagawa ng tinatawag na pagpapalabas ng similya. So, itong ganitong bagay po ay normal na lamang po sa mga mag-asawa. So, medyo nung bago ko po, uh, bago po siya pumunta para magpa-semen analysis, minsan uh, nagtalo pa kami kasi medyo nahihiya siya, medyo um, hindi niya kasi nakasanayan yung mga ganitong test. Pero ganun talaga ang mga lalaki. Kaya mga ma'am, kung kailangan ng mga mister nyo ang magpa-semen analysis, natural lang po na sa una ay medyo mahihiya. Pero ang tandaan po natin dito, ang isipin po natin dito ay para nga po ma-evaluate yung nilalaman ng similya ng lalaki. Para malaman kung alin dun yung uh, may problema, alin yung kulang, para alam ng doktor kung ano yung mga dapat niyang ireseta or uh, ireseta pang vitamins or gamot na para ano, dumami. So, ayan, dun nga, nagpalabas siya. Um, hinayaan ko lang siya eh. Pero kung halimbawa mga mister niyo po eh medyo nahihirapan, tulungan, pwede naman tulungan. So this is usapang mag-asawa po, no? Walang halong mali siya. Okay po, sa mga malilikot ang isipan, wag na po kayo manood. Okay po? So, maging maingat din po sa mga nagko-comment ha, mga ka-listeners. Para lang po ito sa mga malawak ang kaisipan. Pero kung ang isip nyo po ay para maghanap kayo ng bagay na kayo'y makaka, ano po, makapagpaligaya sa inyo, hindi po ito yung vlog na yun. So, dito na po tayo. Um, nilalaman ng similya. Una sa lahat ay mini-measure o sinusukat po dito kung gaano ba karami semen volume, gaano ba karami, ilang M L ba yung nailalabas ni mister kada pag, pagputok or pagpapalabas ng similya. Okay po. Um, pangalawa is uh, concentration, sperm concentration. Nil, um, ina-assess po dito um, kung gaano ka ba, gaano ba karami yung, yung sperm or yung mismong tamod, yung talagang ano, iba kasi yung semen eh, yun po yung pinaka-likido na. Pero yung semen na yun, milyon-milyon na sperm ang nandun. Okay po, tandaan nyo po. So, yun po yung lumalangoy-langoy na napakaliit na nakikita lang sa microscope. Pagka sinabing sperm concentration, yun po yung tinatawag din po na uh, sperm count. Gaano ba karami, ilang milyon ba na sperm ang meron sa isang M L. Okay? Isang M L ng simil- similya.
Okay po, dyan malalaman, madidistinguish kung kayo po ay may kakayanan na makabuntis. Po, at least fifteen million per M L to thirty-nine million per M L is normal. Pero pag less than that, I think is mahihirapan po kayong makabuntis. Next po, number three, sperm motility. Binibilang ilang porsyento po ba ng mga quality sperm ang nandyan sa linabas na yan. Kung yung pag, pag, uh, paglangoy po ba nila is uh, forward, progressive. Yung iba kasing similya is pag lumalago, lumalangoy, gumigilid-gilid ng ganon, gumigilid. So, hindi sila nakakalangoy papunta sa egg. So, binibilang po nila kung ilang porsyento yung nakakalangoy ng mabilis at diretso. Yun kasi may mga similya na patay. Okay po. O kaya naman, yung iba, yung paglangoy is patagilid. Katulad ng kakasabi ko lang po. Yung iba lumalangoy, gumigilid na gumigilid na ganon. Okay, mas maganda kung diretso at mabilis ang langoy. Next po, titignan din po sa semen analysis yung morphology, yung shape ng ulo ng sperm. Yung iba kasi po, alam ko ang normal po, i-search nyo po sa Google yung normal na itsura ng sperm, pag ganun po. Yung iba kasi dalawa yung ulo, uh, yung iba naman maiksi yung buntot, talaga mahirapang makalangoy. Yung iba naman, ang haba ng ulo patusok, yung iba naman napakalaki yung ulo ng sperm. So, napakarami palang itsura, no, na pwede makita sa semen analysis. Sunod pong isi-check yung P H level, kung gaano ka ba ka-acidic or ka-alkaline ang similya ng lalaki. Sunod is total sperm count. So, bibilangin naman po dito yung uh, gaano ba karami, ilang milyon ba ang sperm dun sa kabuuan nung nilabas ni sir. Iba yung concentration na per M L po yon. Ito namang sperm count, yung kabuuang nilabas ni sir kung ilang milyon ang sperm doon. Number seven ay vitality. Okay, um, binibilang po kung ilan po yung buhay na sperm doon sa mismong nilabas ni sir. Okay, um, may mga technique po na ginagawa dyan sa laboratory para mabilang. Okay, mabilang po yan. So, ang semen analysis po ay napakahalagang diagnostic tool or laboratory uh, check-up para malaman kung ang isang lalaki ay may kakayanan bang magkaanak. So, payo ko po sa lahat ng mga nag-, nagnanais na magkaanak is mahalaga na kayo po ay magpa-check up na po. Ay po. So, yan po ha. Sana may naiambag po ako sa inyo ngayon na isang kaalaman na makakatulong po sa inyo sa inyong pagpaplano ng pagbubuntis. So, hanggang dito na lamang and maraming salamat. Prevention is better than cure and also respect is important.
uh, characteristic of a man. Okay pa yun lang. Bye-bye!